Ang ganda ng rock formation. Kasi di tayo makapunta doon. Malalim eh.
Lalaway mo yan.
Pwede naman, baka mamaya mabulabog yung malalaking isda dyan na nakatulog. Tapos bigla kang hilain dyan sa ilalim.
Nako, yun lang.
<laughs> Oh, ang ganda.
Laban ka dyan.
Ang ganda ng rock formation. Dito lang yan sa Mayang Falls. Yan o.
Hindi sila maano sa ilalim, no? Malalim ito eh.
Diba, may naliligo.
Kaya, oh. Tubig din yan, oh.
May tubig. Pwede na inumin. Sarap pumunta doon, no? Sa dulo, no?
Oo. Mababaw lang dun eh, no?
Kita mo yung itaas, oh.
Dong.
Ang daming kahoy.
Babaw lang doon pagdating doon. Ano?